Lamig, ma'am.
Welcome back to the Netherlands.
An tugnaw kay no. Super. Ay, <laughs> di ka tingog si B P.
You're still pretty. Mama, kumusta
<laughs> Ay.
How is your
po?
Ingon ko sa ako ang
travel, V P, from the Philippines?
Oh.
ah, nabanggit ko kanina sa mga kapatid ko, sabi ko kung merong apoy na impyerno, <laughs> meron ding malamig na impyerno.
Oh. <laughs> May Oo, grabe.
I wish I could hug, hug you, Mom.
Ang lamig.
Kahit gitugnaw gyud ka, Ma'am.
Okay.
Hmm.
Um, thank you. Thank you for coming and uh, showing your support to President Duterte. Tapos nagsabi siya na, kasi nabanggit ko kanina na merong mga Filipinos dito sa labas ngayon. Sabi niya na nakailang ulit na daw siya nasabi sa inyo na natanggap niya daw lahat ng uh, messages niyo, na tanggap niya rin ang mga prayers ninyo, and uh, do not daw parang sacrifice your health staying out in the cold
Noted din.
Okay lang B P oy.
uh, para sa kanya.
Naa ra jud dili mi mo undang.
Sanay kami.
Di kami ano.
Ito na lang, ma'am, yung in return po sa
Hanggang dulo po ito.
Oh, sa
Hanggang
ginawa niya, eh,
ginawa niya sa oh.
dulo yun, ma'am. Kulang pa nga.
bayad po siya sa ano ng sacrifice namin, ma'am, sa kanya.
Oh.
Kasi yung sacrifice niya din sa amin.
Oh.
Opo. Uh, well, today is a good day. Um, maganda yung usapan namin sa politika. May konting uh, usapan about sa pamilya, pero karamihan uh, sa politics at kung ano yung nangyayari uh, sa bayan.
<laughs>
Naghanap pa po ba si, si Tatay Digong ng Coke Zero?
Matagal-tagal ka ding hindi nakabisita no, B P?
Oh, yes ma'am. Nag, ay, uh, ngayon, ang ininom niya ma'am is uh, Sprite Zero.
Ah, nag-iba na naman si ano, si tatay
Nakadalawang, nakadalawang
Basta zero lang siya, no?
ng ano. <laughs> Oh.
Oo, no sugar kasi diabetic siya. So, bawal ang sugar.
Ma'am, nagtatry siya uminom ng tsaa.
Uh, kanina wala ma'am. Ang inin...
Pero nagtatry, umiinom naman po siya.
Yes, oo. Pag ano, yung mga medical personnel ang uh, nag-handle sa kanya, yun lang ang binibigay sa kanya, pati ng mga lawyers, siya lang. Pero syempre kami.
Pag ganitong weather po eh.
V P, kamusta po si Tatay Digong after sa third rejection?
Ma'am, congratulations po sa ano sa fun run.
Oh, thank you.
Yes.
Uh, madami ang sumali sa fun run na meron
Oo nga.
Oo nga po.
ngang iba pa na hindi tiga Davao na pumunta doon uh, para sumali sa fun run.
Mga taga ano, B P, taga Glan, daghan ang adto, Glan Sarangani.
Nagpapasalamat. Oo.
Oo.
Nagpapasalamat kami sa mga organizers. Um, it was led by yung girlfriend ni ano uh, ni Mayor Baste, uh, si Kate Sidarela.
Si Kate, yeah, si Ma'am Kate. Mm.
Oo, siya ang nag-organize noon, tapos tinulungan sila ng, yung grupo niya ang nag-organize noon, tinulungan sila ng On Any Sunday Rider. So nagpapasalamat kami sa ano, uh, Second Rodrigo, Mayor Rodrigo Duterte uh, Fun Run.
Fun run.
At um, papasalamat din kami sa mga sumuporta dahil tinulungan nila yung uh, dalawang charitable organizations na mag-benefit doon sa fun run.
Ah.
Ma'am, pwede mo pwede mag
Kamusta po si Tatay Digong after sa rejection po ng ano ng Peru?
Hindi niya banggit kanina, ma'am. Actually, hindi ko na tinake up kasi ayaw ko na ako yung
Oh, yeah.
Oo, mag-open.
mag...
Oh, tama.
Bawal din Mas mabuti din
I think dadalhin na tayo ng kanin.
Oh.